Sa panahon ngayon, tanong ng nakararami, ano bang mas mahalaga, diploma o diskarte? Kailangan ba talaga ng degree para umasenso? O sapat na ba ang sipag, tiyaga at talino sa pagharap sa buhay? Sa dami ng kwento ng mga taong hindi nagtapos pero naging matagumpay, parang lumalakas ang panig ng diskarte. Pero sa kabilang banda, maraming propesyon din ang nangangailangan ng formal na edukasyon. Kaya ang tanong, alin nga ba ang dapat pagtuunan ng pansin? Sa totoo lang, parehong may bigat. Ang diploma, simbolo yan ng dedikasyon at pag-aaral. Pinapatunayan nitong kaya mong tapusin ang isang proseso, kaya mong harapin ang disiplina ng akademya, pero ang diskarte, yan naman ang kakayahang umangkop, mag-isip ng solusyon sa gitna ng gulo at gumalaw kahit walang blueprint. Sa Stoicism, mahalaga ang excellence, hindi lang sa isip kundi pati sa gawa. Kaya ang tunay na tanong ay hindi kung alin ang mas magaling, kundi paano sila pwedeng pagsamahin. Sa video na ito, bibigyan natin ng linaw ang mga aspeto kung saan naglalaban at nagtutulungan ang diploma at diskarte. Ang goal natin ay hindi mamili ng panig, kundi matutong balansehin ang dalawa para sa tunay na tagumpay. Kasi sa huli, hindi lang ito tungkol sa kung ano ang natapos mo o gaano ka katuso. Ang tanong ay, paano mo ginagamit ang meron ka para makamit ang layunin mo sa buhay? Ang diploma galing sa paaralan, ang diskarte galing sa buhay. Ang isa ay bunga ng pag-aaral, lecture at pagsusulit. Ang isa naman ay bunga ng trial and error, ng pagkakamali at pagbangon. Sa mundo ngayon, pareho silang mahalaga. Hindi mo pwedeng maliitin ang teorya, pero hindi mo rin dapat balewalain ang practice. May mga bagay na matututunan mo lang sa silid-aralan tulad ng engineering, medisina o batas. Pero may mga kaalaman din na hindi itinuturo sa paaralan tulad ng pakikisama, tamang timing at pagbabasa ng sitwasyon. Dito pumapasok ang diskarte. Kapag pinagsama mo ang dalawa, mas matibay kang tao. Parang sundalong may manual pero marunong ding mag-adjust sa laban. Kung stoic ang pagtingin, mahalaga ang practical wisdom, ang kakayahang gamitin ang alam mo sa tamang paraan. Hindi sapat ang utak lang, kailangan may phronesis o practical sense. Kaya huwag kang mamili. Kung may diploma ka, maghanap ng karanasan. Kung sanay ka sa diskarte, huwag kang matakot matuto pa.
Ang diploma kadalasang nagbibigay ng seguridad. Mas mataas ang tsansa mong makakuha ng stable job, may benefits, may promotion. Sa kabilang bahagi, ang diskarte madalas na uuwi sa freelancing, negosyo o creative pursuits. Mas malaya, pero mas delikado rin. Para sa mga may pamilya na, mahalaga ang seguridad. Gusto mo ng sahod kada kinsenas, ng health insurance, ng clear career path. Pero para sa mga risk taker, ang kalayaan na idinadala ng diskarte ay napakasarap. Ikaw ang boss, ikaw ang gumagawa ng paraan. Sa Stoicism, ang tunay na kalayaan ay hindi nakabase sa kung anong trabaho meron ka, kundi sa inner freedom, ang kakayahang hindi maging alipin ng takot o kasakiman. Kaya tanungin mo ang sarili mo, anong klase ng buhay ang gusto mong itayo? Anong sakripisyo ang kaya mong gawin para doon? May stigma pa rin sa Pilipinas. Kapag may diploma ka, mas mataas ang tingin sa'yo. Kapag diskarte lang, kadalasang hindi ka gaanong nirerespeto. Pero sa totoo lang, pareho kayong may papel sa lipunan. Ang engineer at ang karpintero parehong mahalaga sa pagbuo ng bahay. Sa isang Stoic na pananaw, ang halaga ng tao ay hindi nasusukat sa titulong dala mo, kundi sa kontribusyon mo sa kabuuan. Kahit janitor ka o CEO, kung ginagawa mo ng buong puso at integridad ang trabaho mo, ikaw ay marangal. Hindi lang diploma o diskarte ang batayan ng dangal. Minsan ang mga taong walang diploma pa nga ang mas may malasakit, mas masipag, mas mapagbigay. At minsan din ang mga may diploma ay ginagamit ang natutunan nila para makatulong sa iba. Sa dulo, hindi ito kompetisyon. Lahat tayo may papel, gampanan mo lang ng maayos ang sayo. Kapag dumating ang krisis, nawalan ka ng trabaho, nagkapandemya, bumagsak ang negosyo, saan ka huhugot ng lakas? Ang diploma, nagbibigay ng backup skills, pero ang diskarte, nagbibigay ng adaptability. At sa mundo ngayon, ang pinakakailangan ay kakayahang mag-adjust. Maraming college graduates ang nawalan ng trabaho nitong mga nakaraang taon. Pero yung mga sanay sa diskarte, marunong magbenta online, marunong magluto, marunong makipagkapwa, sila ang unang nakabawi. Hindi ibig sabihin nito na walang silbi ang diploma. Ang punto, kailangan mong maghanda hindi lang sa ideal na sitwasyon, kundi sa worst case scenario. Sabi nga ni Epictetus, "It's not what happens to you, but how you react to it that matters." Kaya't habang maaga pa, tanungin mo ang sarili mo, handa ka ba kung bukas mawala ang lahat?
Anong diskarte ang meron ka? Anong alam mo na pwede mong ipagpalit sa kita? Ang diploma ay bunga ng taon ng pagsisikap. Tinuruan ka nitong tapusin ang sinimulan, sundin ang proseso at respetuhin ang kaalaman. Pero ang diskarte naman, tinuruan ka ng halaga ng tiyaga, ng hindi pagsuko at ng pangarap. Magkaibang paraan, parehong may layunin. Minsan ang success ay hindi lang dahil sa alam mo, kundi dahil sa sino ang kilala mo. Sa pagkuha ng diploma, nakakabuo ka ng network, professors, classmates, alumni. Pero sa diskarte, natututo kang kumonekta sa iba sa paraang tunay, sa kanto, sa palengke, sa social media. Hindi lahat ng may diploma ay may malasakit at hindi rin lahat ng may diskarte ay may disiplina. Kaya ang tunay na tanong, anong klaseng pagkatao ang na-develop mo habang hinahabol mo ang diploma o habang pinapaikot mo ang diskarte? Sa Stoic na buhay, ang tunay na sukatan ay virtue, kabutihang loob, tapang at katatagan. Kaya't anuman ang pinili mong landas, siguraduhin mong ang pinakapuhunan mo ay ang pagkatao mong marunong rumespeto, magsakripisyo at magmahal sa ginagawa mo. Parehas silang gateway sa opportunity. Ang mahalaga ay paano mo pinangangalagaan ang mga koneksyon mong yan. Hindi sapat na may kilala ka, kailangan marunong ka ring makisama. Hindi sapat na madiskarte ka, kailangan totoo ka rin sa ugnayan mo sa iba. Sa Stoicism, mahalaga ang pagkilala na tayo ay konektado sa isa't isa. Sa huli, ang tunay na tagumpay ay hindi lang kung anong narating mo, kundi kung sinong nadala mo pataas kasama mo. Ang diploma ay long-term investment. Habang tumatagal, tumataas din ang value ng kaalaman mo. Pero ang diskarte, kung matalino kang maglaro, pwede kang umasenso agad. Ang tanong, alin ang sustainable, alin ang kayang tumagal? Sa panahon ngayon, mahalaga ang kakayahang magplano. Hindi pwedeng puro aral pero walang aksyon. Hindi rin pwedeng puro galaw pero walang direksyon. Ang tunay na Stoic ay marunong magtanong, ito bang ginagawa ko ay para sa panandalian lang o para sa panghabambuhay? Sa tagumpay, hindi laging mabilis ang panalo. Pero kung may diploma kang pinagsikapan at diskarte kang hinasa, mas mataas ang tiyansang hindi ka lang makasurvive, kundi makathrive sa kahit anong larangan. Kaya sa tanong na diploma o diskarte, ang sagot, pareho. Hindi ito tungkol sa kung alin ang mas magaling, kundi kung paano mo mapapakinabangan ang meron ka.
Kung may diploma ka, gamitin mo yon para mas mapaayos ang diskarte mo. Kung madiskarte ka pero walang diploma, huwag kang tumigil sa pagkatuto. Ang tagumpay ay hindi lang nasusukat sa awards, sahod o galing sa English. Nasusukat yan sa kung paano mo ginamit ang talino at tapang mo para gumawa ng mabuting epekto sa sarili at sa iba. Diploma man o diskarte, kung ang puso mo ay nasa tama, tiyak na may mararating ka. Sa huli, stoic man o hindi, ang tanong ay ito: anong meron ka ngayon at paano mo ito gagamitin ng may dangal at layunin? Yan ang tunay na diskarte, yan ang edukasyon ng buhay. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. I-share mo rin sa iba para malaman din nila. See you sa next video.